Yan, good morning guys, good morning. Yan o, magluluto tayo ng karne. Wow, karne baka. <laughs> Hahaw, sarap. Sarap ng karne baka natin. O, lulutuin natin ngayon. Ito ang ulam natin ngayon, karne baka. Wow, sarap. Uhu, sarap ng ating ulam. At Ilocano food. Ayan, uluto ti Ilocano, kakabsat. May kayon. Ton, ta mangan tayon. Kumukulo na ulit, guys. Wow, sarap. Nilagay ko na yung saging. Oh, di ba? Ooh, karne baka. Sarap. Nilaga ng karne baka. Oh, sarap. Sarap, guys. Wow. Oh. Lambot na. Lambot na. Tikman natin yung karne niya. Tikman natin yung ating yung ano, sabaw pala, sabaw. Tikman natin na yung sabaw kung masarap na. Yan, luto na. Tikman na natin kung malambot na, guys, yung karne niya. Yan, tikman na natin tong karne kung malambot na tong niluto. Tikman na natin, guys, kung malambot na. Sarap. Okay na, malambot na yung karne baka. Sarap na, guys. Oh, nilagay ko na yung ano, yung gulay. Oh, yan, nilaga. Karne baka. Wow, sarap. Tinakit, kain tayo. Kain na tayo, guys. Sarap ng ating nilutong nilaga. Sarap. Yun. Good morning. Yan, naimbag nga bigat. Naimbag nga aldaw tayo amin, kakabsat. May kayo ta mangaldaw tayo. Ti pangaldaw tayo, kakabsat. Nilaga. Oh. Nilagang karne baka. Yan. Yan gulay nyo. Chinese pechay. Sarap. Saging. Tapos with kamatis. Kamatis, sibuyas. Likay kain tayo. Sabaw, masarap. Karne baka. Sarap. Sarap. Sarap ng ating pagkain. Sarap ng nilaga. Nilaga. Nilutong nilagang karne baka. Sarap, huh? Kamatis. Mahigop.
Sarap. Maubos natin to, guys. Sarap. Sarap ng repolyo.